Everyone. Today, papunta na kami sa Iloilo. Ayan yung mga kasama ko.
Kasi ako twenty-two A.
Ito ba yung mga yan?
Siya twenty-one A.
Kasi na-delete ang aming flight dito sa airport. Masaya kayo sa pagkain. <laughs> Nakangiti kayo.
Yeah. I've been waiting for that.
Wow! Meron kaming nakuhang tinapay. Ayan. Binigay ng stewardess. Baliktad pala. Special mamon.
Pati, special mamon.
<laughs>
Monde.
Bago ang lahat, titingnan natin ang itong mga Maria, o tingnan niyo. Tao, ayan. Papunta na kami sa loob.
Eh, binili ko kay Daddy Pizza. Kay Ate binili salad.
First pa lang ako.
Bakit saan ka ba matutulog mamaya? Ay, bakit?
Kaya nga si Sheila, pinasundo ni
Ngayon pa lang ako pupunta sa Iloilo, tapos dili pa yung flight natin.
sa S tayo nagkikita.
Basta sa Pilipinas, laging nakapila ang mga tao. Dapat dumating na tayo kanina, no?
Kanina pa.
Nakainan natin yung sapsap nila. <laughs>
Meron titikop-tikop.
Gutom ako. Dahil inaantay ko yung sapsap. Ginugusto ko. <laughs>
At saka yung ginataang langka.
Papasok na tayo sa aeroplano.
Pag nakasaka.
Pag di tayo magpalit, di tayo makapag-vlog. Di tayo <laughs> ayoko na. Ano ba't na tayo?
Bili ako niyan.
Ano bibilin mo?
Ito, yung lagayan ng laptop na may gulong.
Oh, oh pag nabitbit mo yan na, hindi mo nang hilain.
Para hindi mo Para pag mabigat, hilahin na lang.
Kunin natin ang pakpak nila. Ang pakpak ng ating sasakyan. <laughs> Nangalay na kami. Ang tagal-tagal namin naghintay. Naghintay sa flight namin. Namili kami ng dala.
Hi po, ma'am. Good evening po. Iloilo flight po. three one three.
twenty-one A. Ano ba yan? Dito ba tayo? Wow, maabot natin yung ano. <laughs> Doon sa aeroplano ng Saudi namin maabot yung lagay ng bag. Maiksi kasi kami. Dito sa Pilipinas, maabot namin yung lagayan ng bag. Ay, napakalayo natin. Ay, seven pala. Ito na kami. Sa wakas, nakasakay na kami. Tingnan natin. Papunta na ito sa Iloilo.
Number Z two three one three bound for Cabatuan, Iloilo. Once again, our flight number Z two three one three bound for Cabatuan, Iloilo. Only passengers on this flight must be on board. Thank you.